Ay, ililibing natin yung broodcock natin mga lods. Ay, White Choco natin, nadali. Yeah. Basta si White Choco mga lodi. Kawawa si White Choco. Ay, nako, White Choco. Salamat sa apat na panalo mo, White Choco, ah. Wala na yung broodcock natin mga lods. Rest in peace, buddy. Rest in peace sa'yo. Salamat sa apat na panalo mo. Peace mga lods, mga lodi. Ililibing natin siya mga lodi. Ah, ilibing natin doon. Ay, nako, White Choco. Rest in peace. Ilibing na natin dito si White Choco. Paalam, White Choco. Salamat sa Salamat sa apat na exam mo, ha. Napaginipan pa kita kagabi, kala ko buhay ka. Ang alaala ko na lang sa'yo, isang anak mo doon na stag, mga lods. Kawawa. Lalaki yun. Ililibing, ililibing natin siya mga lods dito. Uh, Kabuhan. Yan. Paalam sa'yo ha. Rest in peace, buddy. Salamat sa apat na exam mo. Sorry. Eh, walang katawan. Ah, balik na natin mga lods.
Good luck sa'yo. Tulog ka na dyan sa inyong hantungan. Yan. Yan. Good luck sa'yo ah, White Choco ah. Kahit papaano, may anak ka naman na. At yun na lang aalala ko sa'yo. Yung mga sisiw at saka yung isang stag, ha? Sana mabuhay yung mga anak mo at para may kapalit. Kahit papano. Pinalit kita kasi sa bulik natin na heni. Nag-change cock tayo kasi mga lods. Kaya siya yung napiting natin. Paalam, White Choco. Kung ano mga lods, nagpanaginip pa sa akin kagabi to mga lodi na buhay siya, tumilaok mga lods. Paalam. Rest in peace, White Choco. Yan. Ay nako. Yan mga lods, tapos na siya mga lodi. Rest in peace, Pyle. White Choco dito natin nilagay. Nilayo natin sa ilog. Yan mga lods. Paalam, buddy. Natin siya ng bulaklak. Gabayan mo yung ano, yung mga magi, yung mga naging anak mo mga lods. White Choco, gabayan mo yung mga Anak mo paglaki. <clears throat> Rest in peace mga lods. Paalam buddy. Ito na siya mga lodi. Bali, may tignan natin yung anak niya dito mga lods. Ito na lang yung alaala natin na isa. Mahirapan tayo kasing magano ng choco, nagpro-provide, dalawa, tatlo, ganun lang mga lods. Yan. Patay na yung tatay mo, buddy. Yan na lang yung alaala niya. Peace na lang mga lods. Tapos yung mga sisiw doon, mga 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 lodi. Yan. Patay na yung tatay niya. Hindi makita na maayos. Five months mga lods. Running to six. Yan, buddy. Yan mga lods, nagwakas ang ating may choco. Salamat sa kanyang ilibing natin siya mga lodi. Talagang ganyan mga lods. Hindi laging nananalo ang manok natin mga lodi. Bali, nakaabot siya mga lods na exam. Pasa siya mga lodi. Yan, nagkampante lagi. Kampante tayo mga lods. Hanggang dyan na lang mga lodi. Share ko lang ang ating file.